Closure tayo dito. Tingnan nyo guys. Wow, nakaka-amaze, no? So that is full Cebu. Hi guys! How are you? What's up, what's up? Kamusta? So ngayon, may panibagong vlog na naman tayo. Nandito tayo sa Cebu Tops. So kung bored kayo sa bahay nyo guys, samahan nyo ako. Mag-vlog tayo, mag-rotate tayo para tanawin natin ang, ang kagandahan dito sa um, Tops. So if taga Cebu ka, familiar mo kung ano ang Tops. So ang Tops ay isa sa mga tourist spot na nandito sa Cebu. Matatagpuan ito sa uh, Mount Busay. So kung nakita nyo guys, yun po ang likuran natin ang uh, Tops. Yan po ang entrance nila. So mamaya is papasok tayo doon. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para mag-updated kayo sa mga bagong videos natin. So mamaya papasok tayo dito sa entrance. So by the way, if tung taga Cebu ka, sasakay ka lang ng isang motor. So gaya ko, pagpunta ko dito since wala akong service, sumakay lang ako na maximum ako or nagmotor lang ako. So ang nabayad ko from Cebu City to here is one hundred twenty-one. So dahil mabait tayo is nag-add ako ng thirty pesos dahil alam ko naman na malayo dito. So talagang uh, nag-add ako ng thirty pesos sa driver. So pwede di, so wala kayong ibang choices, pwede kayo mag-taxi or mag-grab or mag mag-motorcycle. So pagdating nyo dito guys is uh, magbabayad kayo ng one hundred pesos entrance fee. So pwede na kayo makapasok. So i-clear, i-clarify ko lang. So bawat person is magbabayad ng one hundred pesos. So ngayon papasok na tayo sa Tops. Entrance dito guys, no? So kung wala kayong budget, pwede naman kayo dito magtanaw, di ba? May kuha naman dito, may a little background.
Guys, nakapasok na tayo after ko makabayad ng one hundred pesos. At ginanong ko yung nasa doon if um, twenty-four hours ba tayo pwede magstay dito. Sabi nila, unlimited daw, pwede ka daw magstay dito as long as gusto mo. Guys, na-interview ko pala kanina guys, uh, pwede pala kayo makapag-commute. So kung wala kayong service at gusto nyo na umuwi, mayroon palang jeep dito na white bus. So uh, until two A M lang sila. So kung wala na kayong budget na mag-taxi kayo pa uwi or wala na kayong Grab na budget na papuntang pa uwi, is pwede kayong mag-white bus. So babayad lang kayo ng minimum na uh, bayad na which is fifteen pesos per person. So ngayon papasok na tayo dun sa um one for uh, dun sa itaas. You guys, ito po yung entrance, ito po yung makita sa entrance dito sa Busay. Yan. So dito din naka-parking yung service niyo if meron kayo. So ngayon guys, nandito na tayo sa pangalawang entrance ng Tops. So papasok na tayo doon sa itaas. So excited na ba kayo guys? Siyempre ako excited din ako kasi matagal ko na itong pinagplanuhan talaga na pumunta dito. So ngayon lang ako nakahanap uh, ng araw na walang, uh, ngayon ako nakahanap ng paraan na makapunta dito kasi wala tayong pasok kasi it's vacation. So ngayon pupunta tayo sa loob. So excited na tayo kung ano ang makita natin. So samahan niyo ako guys. So ito na po. So ang daming tao dito guys, no? So kung makita niyo guys, ang daming tao um, pumunta dito. So kadalasan yung naobserbaran ko is naka-service sila. So mas mainam talaga guys na may service ka para comfortable kang pupunta dito. Ang ganda, di ba? Ang ganda. It's very nice. Bakit ba maraming pupunta dito guys? Dahil daw ang lugar na ito is uh, napaka-interesting daw. Makita mo talaga ang napakagandang view. Diba? Napakagandang view. Dahan dito. Ay, pangitaw yung ticket? Guys, kanina natagalan ako sa pagpasok sa pangatlong entrance kasi uh, hinahanap nila yung ticket. So kailangan guys, kung magbabayad kayo ng entrance fee, kailangan guys ang ticket nyo hindi nyo itatapon kasi pagdating nyo sa main entrance talaga dito, isahanapin nyo. So kung walang ticket, magbabayad kayo na naman ng one hundred pesos. So tara, pasok na. Oh, amazing. Kita mo ang dami.
Wow, it's so nice. It's interesting. So guys, kung makita nyo, is hindi kayo magugutom dahil maraming uh, tindahan dito. So guys, napaka-perfect ng lugar dito guys. Talagang nakaka-amaze at ang daming tao. Tingnan nyo naman. Diba? So kayo guys, kung plano yung mag-date, perfect option dito. Kasi um, maganda talaga dito. Uh, pwede mong dalhin yung girlfriend mo or boyfriend mo. So, worth it talaga yung pagpunta mo dito guys kasi aside sa napakaganda ng tanawin sa ibabaw guys, is uh, napakalamig ng hangin. Para kang nasa ref. Punta tayo dito guys. Ang daming tao guys, no? Estimated ko na tao dito is nasa more than one thousand plus. Marami talaga. It's really amazing. Wow, nakakalula. So ngayon guys, tour tayo sa mga stores dito. So kailangan nyo din makita guys para at least may idea kayo kapag pumunta kayo dito. So hindi kayo magugutom guys dahil maraming tindahan dito. So lalo na kapag marami kang pera, hindi ka talaga magugutom, di ba? So din may kung mag-coffee. Coffee dito. Wow, that's yummy. Then ice cream. May ice cream dito. Guys, nagugutom na ako guys. Simoy pa lang guys, nakakagutom. So mamaya kakain tayo.
Guys. May pizza din. So perfect talaga guys kasi kung, kung kasama mo yung mga friends mo na pumunta dito makagala. So if may problema ka, pwede ka din pumunta dito mag-emo-emo. Charis. <laughs> Perfect talaga sa emo-emo dito. Don't know my bill. So yan, nalakbay na natin yung mga kainan dito guys. Tayo dun. So guys, um, kung maobserbaran nyo ang langit guys, no, parang um, kuan siya, uh, takulimlim. Pero hindi yan takulimlim guys ha, uh, fog yan. So kaya pala is unti-unti na siyang lumalamig dahil sa uh, fog. So talagang malamig naman dito guys kasi uh, nasa tuktok tayo ng bukid. Uh, napa, nasa uh, pinakataas tayo na area ng bukid. Pwede din tayo sumakay dito guys. Tayo. Grabe ang fog guys. Tingnan nyo guys, hindi na makita yung langit. Diba? Pati yung nasa ibaba nakakalula kasi napakailalim. So, itong nakita nyo na part guys, that is the whole Cebu. Yan. Hmm, napakalamig guys. So, kailangan pala guys, no, kapag pupunta kayo dito ng na gabi na dapat is naka-jacket kayo para hindi kayo malamigan. Look at them guys, napakasaya ng mga tao dito. Mawawala talaga yung stress mo guys. Kapag may problema ka, talagang matatanggal yung stress mo. Maganda siguro guys no kapag may zipline dito. Talagang maraming um, ang busy ng tao dito guys.
Pagabi na guys. Habang habang gumagabi na, dumadami din mga tao. Hi. Guys, gumagabi na guys. Pagabi na guys. Marami ng tao talaga dito guys. So kanina, estimated natin is mga one K. Ngayon parang nasa two K na. Hindi pa yung kasali yung nasa main entrance talaga. So talagang napakalamig dito. So reminders lang guys ha, na kapag pupunta kayo dito sa Tops, kailangan talaga na nakasuot kayo ng katulad ko nito na mataas yung mataas yung long sleeve ko para hindi kayo uh, giginaw. What I mean is hindi kayo malamigan. Closure tayo dito. Tingnan nyo guys. Wow, nakaka-amaze. So that is full Cebu. So talagang nag-enjoy tayo dito guys. So, dahil aside sa napakaraming pwede nyo mapagkainan, hindi ka talaga mabobored kasi ang dami talagang tao guys. Then napaka-fresh ng hangin. Talagang mawawala yung stress mo kapag pupunta ka dito. Diba? So tingnan nyo naman yung background natin. Malaking Christmas tree. Then dito sa kabila naman is mayroong mga restaurant na um, nag, uh, nag-iilawan. So talagang nakakamanghang lugar.
So kung makikita nyo doon sa kabila din, makikita nyo doon ang napakataas na mga building ng Cebu, diba? So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na kayo dahil marami pa tayong videos na gagawin guys na talagang magugustuhan niyo. So para palagi kayo updated sa channel nyo, dapat lang mag-subscribe kayo and hit the notification bell para maging updated kayo. So for the last time guys, babalik tayo doon para makita talaga natin ang kabuuan ng Cebu. At para ma-amaze kayo at para interested kayo na pumunta. Kita nyo guys, ang mga tao guys, talagang masaya sila dahil natatanggal talaga yung mga stress nila. So again guys, nandito na tayo sa Tops. So guys, hanggang dito na lang ang vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa ating videos. So hanggang sa muli, paalam!